Isang aberya na naman ang nangyari sa akin dito sa Naguilian. At salamat sa mga nag-rescue sa akin, yung mekaniko dito, saka yung tricycle driver na kung saan siya ang kumuha ng mekaniko para dalhin sa akin. Kaya pagpalain kayo ng Diyos, even though medyo one word yung biro nyo sa akin, pero pagpapalain pa rin kayo ng Diyos. Salamat at God bless. Thank you rin sa mga paggabay nyo. Katatapos ng bagyong Pepito, papasok sana ako. Nagkaroon pa ng trouble ang sasakyan. Kaya wala na. Late na ako. Tagal naman ng mekaniko na tinawag ko. Kabiyahero, andito ako ngayon sa Naguilian. At nagkaroon na naman ng aberya itong si Evo. At <clears throat> bumalagbag yung gulong niya sa harapan. Buti na lang kamo at hindi masyadong mabilis ang takbo ko. Ito ngayon ang itsura ng gulong niya. Oh. Ayan o. Ito yung sa isa, straight yung isa, at yung isa pabalagbag. Kaya pala kanina parang nanginginig siya dahil iba na pala yung itsura niya. Kaya it's all glory to God pa rin mga kabiyahero dahil nakaligtas na naman ako, iniligtas na naman ako ng Diyos sa pangyayari na yan. Biruin nyo yan kung sakali man na mabilis ang takbo ko sana, bumaliktad ako. Pero ako'y nagpapasalamat sa Diyos dahil patuloy na akong iniingatan ng Diyos. Ngayon, meron na akong natawag na mekaniko at nirescue nila ako, kaya lang wala silang jack kanina, kaya bumalik sila sa kanilang shop at kumuha ng jack. Kaya ito na naman ako ngayon. Actually, papasok sana ako sa school dahil sabi nila may pasok, kaya lang kinancel naman. So ngayon, <clears throat> nandito ako. Buti na lang at ganito lang nangyari. Ngayon, nandito na sila, kaya yung mekaniko, yung haharap sa aking sakay. So, papasalamat ako dahil meron akong nalapitan na isang tricycle driver. Okay?
Eto na ako ngayon, pauwi na ako kasi na-cancel din ang pasok, na-cancel din ang klase, kaya pauwi na ako. Basang-basa ako dahil wala akong pagsilungan doon. Pero still, I'm praising God dahil mayroong mekaniko na nag-rescue sa akin. Salamat, salamat. Lord, patuloy kong itinataas ang papuri't pasasalamat sa iyo dahil sa paggabay mo sa akin, ligtas ako. Salamat din dahil ikaw ang nagpadala ng mekaniko.